Ano ba yan, Day? Bakit ba yung pula mo, Day? Nag-ano-ano man?
Ha?
Ayan o, nag-blink-blink man.
Yan ang seatbelt.
Ay, kailangan pala natin mag-seatbelt?
Ayan, seatbelt mo yan. Ikaw, be.
Ay, wala naman kasi seatbelt sa bukid, Day. <laughs> Baka man ang tina- sinasakyan ko, Day, walang seatbelt doon. Lubid ang gamit ko, Day, lubid. <laughs> O, Day, itong sasakyan ng kaibigan ko social kasi, Day. Kaya ang nangyari, reklamo na reklamo to sasakyan niya, oy. Wala mang seatbelt sa bukid, Day. Kailangan ko na mag-seatbelt. Mag-seatbelt, ito palang kaibigan ko si Inday Marina. Day, ito naman si Inday Maria. Ayan mga best friend ko dito sa Amerika, Day. Ha? Taga syudad na sila, Day. Ako taga bukid. Isuroy nila ako sa syudad, Day. Kaya wala pa magkukitag syudad, dire.
Oh, ganun
Ayan na, sige. Ayan na, bumalpas na.
Hello, Day. Nakabili na ako ng Jollibee, Day.
Eh.
Nandito na ako sa Jollibee ng Amerika, Day. <laughs> Ito yung mga best friend ko, Day. Ito si Doña Maria. Si Doña Marina. <laughs> Ito yung mga Doña. Doña dito sa Jollibee.
A few moments later.
Amerika, Day.
Nga ako, be. Parang...
<laughs>
Exercise ako, be.
Exercise ka ba?
O, ganun sabi. Hawakan mo yan, be.
Oh.
Okay, hawakan mo yan, be. Ganyan.
Oh?
And then like this.
Oh.
Wow! Galing oh.
Ganyan pala yan.
Sorry. Alam mo, pakamatay ako.
Ako na.
Ah, sige.
O, sige, oh.
Siya naman daw.
Ako na naman.
What?
Hindi ba?
Mali!
Di kaya ito lang gamitin ko.
Mali!
Mali.
Sabi
Mali. Paa mo, be.
Ay, paa ba to?
Ah, paa!
Kala ko para to sa ano.
Yung sa kamay na lang gamitin mo.
Ha?
Yung sa kamay yung dalawang red.
Yan.
Ayan, yan. Sige, mag-pull ups ka.
Ayan.
Kaya sandali.
Ay, sige, ipasok mo.
Ay, ayan pala. O, sige, pull your body up.
Ay, ang galing! Sige, oh!
Ano daw?
Ay.
Miss Marina.
Oh, Day.
Ako naman daw.
Ah, okay.
Teka muna.
Okay, naman.
Ito, Day, ang dalawang dunya ko, Day.
Ipapasok ako din eh.
Oo, oo.
Oy, wag kayong... Oy, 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 oy.
Hold tight, hold tight ka, hold tight. Tapos apakan mo yan.
Alin na ako dito ako
Oh, sige. Clap for yourself, Miss Marina.
O sige. No, ilang kakad.
Sus, ah, naman sabi
Uy! Parang
Oy, oy, Day! Baka matuluyan tayo nan, Day. Umayos ka, Day.
Aray, parang, parang no, nag, ano ako, nag-muscle agad.
Ang sabi niya, kaya nga ko, Day, nag-ready na ang aking best friend, Day.
Ay, naku.
Oy, exercise man na niya, oy. Iskot na.